Guys, ayan. Good afternoon. Uh, ready na ako pabalik ng Maynila. At yan ang dala ko lang backpack. Kasi nga, hand carry lang, wala akong bagahe. Pasensya ka na <laughs> sa, pasensya na kayo sa aking boses dahil napaos at para ako ubuhin at sinipon na nga. Ayan, ipakita ko muna dito ang loob ng bahay. Kanina maaga akong nagising, five ng umaga para maglinis ng buong bahay. Kasi need kong linisin dahil matagal na naman to malinisan ulit. Hindi, hindi, kaya nilinis ko na. Inarrange ko na rin ang mga gamit dito sa kwarto. Ayan. Yung mga unan, nilagay ko na sa plastic para hindi malikabukan. Ayan, malinis na. Nagmap ako kanina, nilagyan ko pa ng Zonrox para malinis talaga ang loob ng bahay. Pati yung kwarto ni Kring Kring, nilinis ko rin. C R din niya, nilinis ko rin. Sinundrok ko para malinis talaga siya. Ayan. Tapos nilagyan ko ng cover yung kama. Tinakpan ko ng kumot para nga hindi malikabukan yung kama. Wala namang mga gamit dito guys kasi nga itong, itong kwarto na to, tulugan lang to pag nagbakbakasyon kami. Kaya walang gamit. Ito lang, higaan lang. Ito yung C R. Ito yung sinundrok ko. Nilinis ko ng maaga kanina alas singko. Buti na lang nakasahod ako kagabi ng isang ganyan na balde. Yan ang kinagkasya ko paglinis dito. Kasi gusto kong bumalik ng Maynila na malinis ang loob ng bahay. Kasi hindi naman kaya ni Mother na maglinis talaga dahil sa sitwasyon niya. Kaya, ayan. Yan lang dala ko, backpack. Ayan. Tapos, ito yung buong paligid ng bahay. Yung damit ng nanay ko, tuyo na yan. Tutupiin na lang daw niya mamaya. Ayan, naghihintay na lang ako ng bao-bao dahil papahatid ako hanggang bayan. Si Arlene, ila daw kwaon ning manggaon niya. Yatag. Ayo-ayo lang diri na ya. Taw- tawag na lang kung kuan. Ayan, naghintay pa ako ng bao-bao papuntang bayan.
Kinsa may kuan ha?
Siri. Siri.
Ano kontak ra?
Mm.
Uni mo yung nagpalit.
Giingnan lagi pero kung way tao okay lang. Kining ko try lang ay, pagkat ayo kung way tao okay lang kay manugo lang taglain. Ija daw suwayan kung nabay tao. Yan ang paligid dito guys. Mother, bye-bye. Ay, uh, bilang ulit tayo ng ilang buwan kasi hindi ko pa alam, hindi ko alam kung October kung may promo. Di pa ako, di pa ko sure. Kasi hintayin ko.
Muli pas biling Video.
Sa November? Dili ko sure. Ah, fifty si Taipidyo, no?
Bisitay ang peso.
Mm, di ko sure. Basta, depende lang. Kasi, maganda kasi yung promo lang eh.
Na.
Mahal kasi pag di promo.
Disimbre.
Dili, di ko sure pag December. Depende ra lagi kung ako og promo. Palit na lang kung abot diri og naay promo ticket. Yan, sobrang init dito guys.
Fifty lang inita.
Ari na kalingkod unja oh. Kay perting inita dira.
Di karon mo. Sud ni kwarto.
Mao gani, isod na ni.
Unsa ra?
Uh, yan, hintay pa ako ng ano, ng masakyan. Yan ang ano dito, saging namin. Yung ibang saging patay na dahil sa sobrang init. Pati niyog namamatay na. Ayan na yata. Ay, hindi pala. Motor pa pala. Ayan. Update ko kayo mamaya guys pag, anong tawag nito? Nasa bayan na ako or nasa city. Kasi ang flight ko is six, six P M pala. six P M flight ko. Okay. Oh, ayo-ayo na na ya. Tawag, mutawag lang ko unja. Oh, mamuguni abot ang load. Parang dito na. Hmm, arin ako. Bye-bye. Ayo-ayo dia ah. Tawag na lang ko nimo.
Manila ka?
Hmm, balik na. Bye-bye. Balik. Ribok kag. Mahal man ang ticket karon.